Ayun! Yun, hinulugan ko sila ng kanin. Kaso ayaw nilang kainin yata. Yun oh, dami oh. Oh, kapal. Ang kapal ng bitang. Oh, dalagang bukid oh. Oh. Panahon na naman ng dalagang bukid oh. Grabe oh, dami oh. Oh. Kita nyo yan? Sobrang kapal ng isda. Dito yung iba oh, yung maliliit. Konti oh. Pero yung grabe yun doon oh. Dami talaga oh. Sos, libot talaga mga idol. Grabe. Isda. Sa mga manonood nito, sana magustuhan nyo mga idol. Oh, grabe oh. Yun, hanggang doon. Yun, hanggang doon. Doon, meron pa doon. Grabe yung isda. Katuwa tignan eh. Oh, sige na mga idol. Thank you, thank you sa mga manonood dito. Paki-like, share, at comment na lang mga idol. Sige po, bye-bye po. God bless. Oh, bye-bye.